Hi guys, yan, meron tayong update dito sa pinapagawa nating commercial building. Yan, uh, sigurado uh, ito na yung uh, ano ulit, uh, update sa pinapagawa natin dito. Ipapakita ko sa inyo kung ano na yung mga natapos, ano pa yung pwedeng gawin. Yan, dito muna tayo. Ikutin muna natin yung palibot nito. Ayan. Ito simple lang, uh, lalagyan lang ito ng skim coat, tapos ito, uh, dito siguro tiles. Itong area na to. Hindi ko alam kung sixty by thirty or sixty by sixty. Basta ito meron siyang tiles doon sa nakalagay sa plano. Tapos dito naman, meron tayo dito ano, lababo. Yan yung paghugasan ng ano. Basta update ko na lang kayo sa mga susunod kung anong, anong business ito. Baka magkakaroon na kayo ng idea kasi kapag sinabi ko paghugasan ito ng ano, basta tapos tiles.
Ng kamay. Paghugasan ng kamay ito.
Yeah. Uh, tiles ulit. Paghugasan ng kamay, no? Ayan, kamay muna. Tapos stock room yun sa gilid. Dito tayo. May ikutin natin para mas maganda. Yan, hindi pa natapos palitadaan dito pa lang. Pero malapit na yan. Yan, ito ano lang to. Ganito lang siya, parang ano lang. Okay, yan. Skim coat lang to. Tapos meron tayo dito. Meron tayo dito sixty by thirty na tiles. Meron dito sa kanto na to, tapos dito, meron din dito. Yan. Ito patayo hanggang doon sa taas.
Ayan, pinalagyan natin ng bubong kamo.
Ayan, doon sa original plan natin, wala. May bubong ito pero pag ganun, pinalitan ko na lang siya ng ganun para mas malaki yung space niya, masisilungan niya pag nandito sila sa harapan na may nag-walk-in na bibili ng ano. <laughs> No? Tapos ito, siyempre lababo, tiles. Tiles to. Tapos ito yung gagamitin natin tiles. Meron tayo dito. Dalawang klase lang po yung binili kong tiles sa gilid. Ito, dalawang klase lang yung binili natin tiles. Ganito lang. Ito yung mga walling. Tapos ito naman flooring. Yan. Ito, siguro skim coat mo na to. Pag may budget, <laughs> saka natin tayo papatiles pati ito. Ito tiles to. sixty by sixty. Tapos ito slide. Uh, ano, window glass.
Naubusan na siya guys ng budget <laughs> kaya ano.
Oo. Yan, papasok tayo dito. Ayan, si Busing. Pakilala natin. Ah, Busing, ano pangalan mo? John Mark. Ah, si John Mark. Uh, si Boss John Mark. Ano siya? Siya yung tile setter natin dito. Napakita mo, Busing, yung mukha mo nga. Para, para, ano naman, para, para makita, malay mo ba't may kukuha. Yan, ano to? Uh, all around. Ano, Busing? All around. Oh, yan. Oh. Tapos, yan. Medyo mahihayin pa siya. Pasok ka dito, boss.
Yan, meron na rin tayong ceiling. Yung meron dito nagtatago na, ano, ito yung labor niya. Yan, masipag yan, wala raw masyadong Nag-ayos ka.
Ang ginagawa mo dyan, no? <laughs>
Hindi, ito, lababo to, ito. Lagyan dito ng tiles. Tiles din dito. Ito. Yan, tapos yung ceiling P V C, medyo nabitin. Pero meron na tayong materials para dito. Yun lang, napakasimple lang niya. Ito lang ng P V C. Yan, ito lahat ng
Ayan, naglagay din kami ng ano, ng door para ano, may labas.
uh, lahat ng mga pintuan makikita nyo dito na wala pa. Ang ano dyan ay mga aluminum. Yung parang aluminum doors siya. Yan, tapos ito pintura. Napakasimple lang kasi dito yung machine. Yan, abangan nyo na lang kung anong klaseng machine. <laughs> So, hanggang doon na lang muna.
Uh-huh.
So, update ko ulit kayo kung meron pagbabago ulit. Yan.
Uh, doon, doon ka magbawi para nandun si Nuno.
Ah, dito, bye-bye!
<laughs>
Yan. Oh. <laughs>